Siguradong swertehin ako! Huwag mo akong biguin, makina! Gusto ko ng masarap! Skittles! Oo, nasa akin ang swerte ngayon.
Yehey! Dapat maging maswerte rin ako. Gusto ko ng masarap na pagkain para pagselosan ni Mia. Sige, sige, makina. Ano? Pagkain ng pusa? Ito ay hindi ko inaasahan. Yuck! Ayan ang bagay sa'yo, Jennifer. Naku, makukuha ko rin ang masarap kong treats. Wow! Ang magic button. Ngayon, ikiklik ko muna ito. Ha? Um, anong nangyayari? At narito ang aking mga bisita. Natutuwa akong tanggapin kayo sa hamon, kaya oras na para pindutin ang button.
Yehey! Ngayon tiyak na susuwertehin ako. Gusto kong i-click ang orange.
Mahusay na pagpili, Jennifer. Ano ang nasa scoreboard? Nutella ito. Oo, swerte mo dahil may isang buong timba ako ng Nutella at para sa'yo lahat ito, Jennifer.
Oh, ang bango naman. Nutella ito. Hindi ko malilito ang lasa na ito sa kahit ano. Ibuo mo pa, payaso. Huwag kang magtipid.
Gaya ng nais mo, lahat hanggang sa huling patak. Oh, oops.
Oh, may bumagsak sa ulo ko. Oo, ito ang balde na may Nutella at mukhang ito ay isang palatandaan na ubos na ang Nutella. Hmm, kung ang masarap na bagay na ito ay ibinuhos sa mapalad na si Jennifer, tiyak na magiging masuwerte ako.
Well, tama ka, Mia. Meron kang marshmallows. Meron akong malaking bag kaya hindi ka magugutom kahit paano.
Wala ng marshmallows. Sasalo ako ng marshmallow gamit ang bibig ko. Nakuha ko! Wow! Tingin ko may magandang ideya ako. Jennifer, i-prepare mo ang pisngi mo.
Mia, ano ang ginagawa mo?
Sige na! Huwag kang sumigaw! Husgahan mo na lang! Ano ba ang marshmallows ng walang Nutella? Masarap!
At nakaisip ka ng mahusay na plano.
Wow! May buong kahon ng marshmallows si Mia. Baka ibahagi niya sa akin. Mia, hi! Um, matagal na hindi nagkita. Pwede bang makahingi ng isang marshmallow? Gusto mo ba ng marshmallows? Hmm, bakit hindi? Ayan na! Ah, uh, Mia, anong ginagawa mo? Hindi kita bibigyan. Akin to. Ibig sabihin, ako ang kakain lahat nito. Oh, sakim! Kaya, magkakaroon ako ng sarili kong marshmallows. Pipindutin ko tong button. Ibigay mo sa akin, clown.
Ayokong makasakit ng damdamin pero hindi ito marshmallows.
Ano ito? Ang ulo ko! Mag-ingat! Huh? Mukhang hindi maliit at malambot na marshmallows ang mga ito. Um, toilet paper? Aba, ito'y magandang pagkakataon para i-prank si Mia. Malalaman niya kung paano maging sakim. Oh, um, ano ang nangyayari? Iyan ba ay toilet pa? Ano ang may mantsa sa akin? Kailangan mong bantayang mabuti ang iyong mga gamit. Sakim. Napakabuti.
Ngayon ay nakabalot na ako dito. Gusto kong maligo agad-agad.
Walang shower, mahal, ikaw lang at ang mga button.
Ayos lang yan. Pindutin ko ng sabay ang dalawa.
Mahusay na solusyon. Pulot na may mocha. Oo, oh, Mia. Ito'y magiging kamangha-mangha. Alisin ang takip, simulan na natin.
Oh, may natapon sa ulo ko. Ang tamis nito. Pulot ito? Gustong gusto ko ang pulot!
Natutuwa akong gusto mo ito. At ngayon, mangyayari na ang pinakakapanapanabik na bagay.
Hmm? Ang sarap.
Huwag kang gumalaw!
Oh, um, ngayon may bumabagsak sa akin. Isang puti. Niebe ba to? Hindi mukhang ganun. Isang bulaklak.
Tama. I-enjoy mo ito.
At ano sa tingin mo ang dapat kong i-enjoy?
Hindi ko alam, Mia, pero napakaganda mo. Ready ka na para sa pintuan. Mas kaunting salita, mas maraming action, Jennifer.
Sige, mukhang walang masama itong pink na button.
At nagdala ito sa'yo ng Crunchy Unicorn Rings. Binabati kita.
Wow! Nalalasahan ko na sila.
Bueno, hindi na kita pahihirapan. Ibuka mo ng mas malaki ang bibig mo, Jennifer.
Sarap!
Mag-enjoy ka, mahal. Maaring lumihis ang swerte anumang sandali.
Oh, alam ko, mayroong akong timba ng Nutella. Maaari kang mag-ipon ng mga singsing dito at magiging mas maginhawa para kainin ito sa ganitong paraan. Ang sarap! Maaari kang sumalok ng isang buong dakot ng sabay-sabay. Masarap! Sana ganito ang araw-araw.
Mabuti, Jennifer. Natutuwa akong masaya ka.
At para maging mas masaya, kailangan mong magdagdag ng isang bagay.
Anong ginagawa mo? Um, oh, kumuha ka ng gatas. Ano ang tuyong almusal kung walang gatas? Napakamahusay, Jennifer.
Ayan, mas mabuti na. Ilalagay ko ang balde sa ilalim ng stream at habang kinokolekta ang gatas, pwede mo itong nguyain. Masarap! Mmm, ang sarap! Hoy, payaso, paano naman ako? Tingnan mo, pinindot ko na ang button, kaya't itapon mo na ang masarap na bagay.
Ayokong uminis ka, Mia, pero ang pagkain ng aso ay hindi masasabing masarap, pero tiyak na magiging masaya ito.
Oh, ang baho! Hindi ko ito inaasahan. Sobra na yan! Sobra na! Ayoko nang makipaglaro sa'yo, payaso!
Itigil ang pag-imprenta.
Hanggat nasa kahon ka, Mia, ang mga patakaran ko ang masusunod.
Kapag nakalabas ako dito, mas mabuting lumayo ka!
Oh, ang swerte naman ni Mia. Kasiyahan talagang panoorin, pero walang oras para manood, pinipindot ko ang mga button. At dahil maswerte ako ngayon, pipindutin ko ang dalawa sabay. Isang matapang na desisyon at tulad ng bawat matapang na desisyon, mayroon itong mga kahihinatnan. Ang paborito kong kombinasyon ay nasa screen. Magsimula tayo sa mga itlog.
Una, hintay mga bato ba yon?
Ay, naku!
Hindi. Ang mga ito ay hilaw na itlog? Aba, malas yon diretsong sa mukha.
Tara na, Jennifer! Sumigla ka na ba? Kung natatandaan mo, pinindot mo ang dalawang pindutan.
Iyon lang ba?
Ngayon ang mga balahibo.
Oh, mga balahibo! Isang buong bungkos! Oo, parang tinalikuran na ako ng swerte ko. Para na akong manok ngayon. Yan ang ginawa mo sa akin, clown. Hmm, bagay na bagay sa'yo ang mga balahibo, Jennifer. Tignan mo ang sarili mo.
Bakit tayo tumatawa? Pindutin ang button, Mia. Sige na.
Alin ang pipindutin? Sige, ito.
Wow, ang swerte naman. Tabasco! Mia, kapit ng mahigpit at mas mabuti pang huwag mong buksan ang bunganga mo.
Sa totoo lang, salamat sa payo. Pwede mo namang hindi na lang ibuhos ang sarsa sa akin.
Iyan ang mga patakaran, Mia, kaya kailangan nating maging matiyaga.
Kailangan mo lang hintayin na matapos ito. Ayon, ayos na. Oh, pumasok pa rin sa bibig ko ang hapdi.
Kamangha-mangha!
Naku, nasusunog ang payaso!
Saklolo.
Hmm, walang dahilan para magbuhos ng Tabasco sauce sa mga tao.
Sige, Mia, tutulungan kita. Isusuot ko ang suit, ngayon parang totoong bombero na ako. Panahon na para patayin ang apoy na ito.
Oh, salamat. Basang-basa na ako ngayon, pero walang apoy. Ang galing.
Sa palagay ko'y matagumpay ang hamon.
Eh, palabasin mo kami!
Oh, ano ito? Mia, ah! Tingnan mo. May mga kandado. Isa, dalawa, tatlo, apat, pito. Oh!
May lumabas doon. Kailangan nating tingnan ito.
Ara na. Ano kaya ang nasa loob niyan?
Ito ay Skittles, isang balde ng candy. Mabuti.
Mmm, ang sarap.
Mia, tingnan mo ang bucket mo. Ngayon, malalaman natin kung ano ang laman nito. Sana candy rin. Oh, ano ito?
Oh, Mia, puno ka ng pintura.
Oh, may nahulog. Sandali, hmm? Mary, ito ay...
Ito ang susi. Makakalabas na tayo.
Aling vlog ito na babagay? Hmm.
Ito.
Yehey! Tara, magyakapan tayo. Nakalimutan kong...
Tingnan mo, ito ang susunod na gawain. Kailangan nating tingnan kung ano ang laman. Sino magbubukas? Bato, papel, gunting. Tingnan mo.
Oo, oo, titingnan natin. Um, ano yon?
Ang init ng mga ito!
Kalma ka lang, Mia. Hindi ka nila kakainin. Kailangan nating kunin ang susi. O sige. Ay, ang kasuklam-suklam. Nahanap ko na. Pero ano ito? Hindi talaga...
Magmumukha itong isang susi.
Hmm. Nakuha ko na. Ito ang code para sa pangalawang lock. Kita mo? Nabuksan na ito. Huray, nabuksan na natin. Ano kaya ang susunod na naghihintay sa atin? Tingnan mo, may kahon na may nakalabas na cocktail straw. Sarap! Ayaw kong uminom mula dito. Sige, ako ang mauuna. Kadiri, hindi ito kayang inumin. Sige na, Mary, ikaw naman.
Wow, ang sarap. Gusto ko pa. Ano ito? Pakakainin mo ba ang kaibigan mo? Mm-mm, akin ito. Oh, ang sarap. Pero wala naman sa loob kaya ang susi ay nasa baso mo, Mia. Hindi. Sige, kahit ano para sa kalayaan.
Oh, narito ang susi. Nahanap ko ito.
Oh. Tara, buksan natin ang ikatlong kandado.
Hooray! Magaling tayong kupunan.
Ano na naman ang nandyan?
Bubuksan mo ba ito? Hmm, kailangan kong magsimula ulit, sa palagay ko. Ah, wow! Ito ay isang cupcake na tsokolate na may mga mani. Napakasarap naman. Hmm. Mia.
Okay, ngayon ako naman ang magbubukas nito.
Wow! Baril ba yon? Ano kaya ang kaya nitong gawin?
Hoy! Mag-ingat ka!
Hmm, huwag mag-alala. Ingat ka.
At paano ito gumagana? Hindi klaro. Sige, walang oras para alamin ito. Buksan ang huling ligtas.
Sige tayo ay.
Kita mo!
Hoy, alis na ako.
Mabaho itong piraso ng keso.
Layas, Yung the chew is dito.
Nasusuka na ako.
Wow! Naging kapa ng bahaghari ito.
Tignan mo lang iyan. Kakainin ko ang piraso na yan ng may kasiyahan.
Masarap. Oh. At ako, syempre.
Mga bangkay.
Heseng, krimo ang kalahat.
Yum, yum. Ano?
Ari! Ano ang problema sa'yo? Nabulunan ka ba? Tutulungan kita. Baka ito ang susi. Sige, buksan na natin ang kandado. Wala! Ginawa natin ulit! Uli? Tara, tingnan natin. Bibilang ako. Isa, dalawa, tatlo. Itali mo ang sapatos mo. Ako? Um, okay.
Oh, may gumagalaw na bagay. Nako, daga yan. Takot ako sa mga daga. Sige, kailangan nating huminga ng malalim. Kalma lang.
Nakita na! Tara na!
Ah, password ulit? Ang code mula sa lock na numero lima ay puro singko.
Madali ah, lang yon?
Tumakbo tayo.
Straws na naman.
Sarap! Paano kung kumuha ako ng masarap na inumin?
Super.
Hmm? Magugutom ba ako kung aalisin nila ito?
Wow, soft drink ito. Gustong-gusto ko ng soft drink.
Tara.
Oh, ngunit parang walang anuman.
Okay, ngayon naman ako.
Kakilakilabot, ano?
Teka, hindi ko kaya. Pero may naisip ako. Kunin ang Magic Blaster at dapat merong masarap na bagay. Swerte!
Oo, alam ko na ito. Masarap na cocktail ng tsokolate.
Kaya ano, wala. Sige, nagbibiro lang ako. Heto ang susi. Tara, buksan natin.
Hindi makakapagparada si Mary.
At ang susunod na gawain ay sa tatlo, dalawa, isa.
Sige.
Oh, wow! Ikaw ang magbukas nito muna.
Hindi! Ikaw na! Ayan!
Ano ito? Oh!
Ah, ano? Magiging...
Ngayon ay ikaw naman. Sige, binubuksan ko na. Oh!
Mm-hmm.
Ngayon, matanda ka na.
Marumi.
Ito ay pintura. Anong tinatawanan mo? Buksan mo. Ito ang huli, kaya isa, dalawa, tatlo. Tabla. Sabay-sabay na.
At narito na ito, ang huling susi. Hooray, malaya na tayo. Binabati kita. Natanggap mo na ang huling susi.
Buksan na natin ito.
Oh! Nagawa natin ito. Woohoo!
Simula tayo sa cookies.
Kasing dali ng pie.
Alright.
Here hindi ko ang spardo ang siwan.
Hello?
Prosuspusan ko.
Tulungan mo ako.
Paano ito haharapin? Prosa ng bilog. Malamang hindi kinakailangang mga detalye. Sus Mariosep, ano ang ginagawa mo? Tingnan mo kung paano ito dapat gawin. Igulong ito sa makinis na galaw. Pagkatapos ay gupitin ang mga bilog at ilagay ang mga blanko sa isang tray. Pasok sa oven, mga magiging cookies. Kaya kong gawin ang kahit ano. Magandang ideya! Bilog ang cookies, di ba? Kaya pwede mong gupitin ng paikot ang masa at tunawin ang mantikilya. At ang pinakaimportanteng sangkap ay Kiddles. Wala akong tutol na merienda sa ganitong cookies. Maganda ang trabaho mo. Mahal. At kumusta naman ang cookies ko? Tulad ng dati, nang walang eksaherasyon, perpekto. Wala akong masasabi. Heto ang mga cookies ko. Isang obra maestra ito. Kita agad ang kamay ng maestro. Tingnan mo lang ang kamangha-manghang gingerbread house ko. By the way, salamat sa ideya. Aayusan ko ang bubong gamit ang Skittles. Kaya, ang huling haplos, pulbos na asukal. At ang aking bahay ay parang nabuhusan ng nyebe.
Hindi kamsifranida
Mahal. Hindi ito worth true. Naku, mukhang may maliit na sunog. Kailangan natin makuha ang cookies agad. Baka maayos pa ito.
Tingnan natin kung ano ang...
Naku, mukhang wala nang magagawa dito. At ito ba ay cookies? Hindi ako sigurado kung pwede mong kainin ito. Aba, aba, ano ito? Ah, isang bahay na gawa sa gingerbread. Napakaganda at napakasarap. Sa lines king koving pie na pretty isa? Oh, and hindi is mading iba. Isa akong professional.
At ngayon gusto ko ng burger at bilisan mo.
Tara na, sige.
Gawin mo. Pero baka hindi.
As nung umungal, akin ba yan?
Ayos ito.
Anong kasuklam-suklam? Alam ko, sa halip ng nakakadiring giniling, pwedeng gumamit ng masarap at nakakatakam na chocolate paste. Ito ay lumalabas na perfecto. Paano ang iba? Napakaganda ng mga tinapay.
Oh, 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 oh.
Pero kailangan mong iprito ang mga ito. Magiging kapakipakinabang ang makintab na balat. Ano ang alam mo tungkol sa makintab na balat, Lola? Isa, dalawa, at halos tapos na ang burger. Impresibo. Pero ang pinakamahalagang bagay sa burger ay ang makatas na patty. Hihiramin ko ang karne ni Mike. Salamat. At ngayon kailangan mong ilagay ang patty sa kawali at maghintay ng kaunti. Eunice, mahal, ano ang ginagawa mo? Kumalma ka, Lola. Kontrolado ko ang lahat. Nagpasya lang akong iprito ang marshmallows at magdagdag ng piquancy sa aking burger. At ngayon ay marmalade naman ang susunod. I-roll papatong at idiin ng mas malakas. Yan lang ang buong recipe. Ano sa palagay mo? Bakit pa may pag-aagawan kung ako pa rin ang gumagawa ng pinakamasarap na burger? Tingnan mo lang ang mga patty na ito. Magdadagdag pa ako ng mas maraming bacon. Hindi kailanman sobra ang karne. At ngayon, ang narito na naroon sa rin mga gulay at keso ng patong-patong. Sumasang-ayon ako na ang isang patong ay talagang nakakasawa. Pero kung gagawa ka ng maraming patong, ganito ang kailangan mo. Oh! Ako ang malinaw na paborito rito. Napakaganda ng kinalabasan. Oh, hindi. Hindi ako matatalo. Maingat na ilagay ang mga sangkap. At ngayon, mga sarsa. Hindi kailangang magtipid. Ginagawa natin ito ng buong puso. Ang cute na burger. Kaunting dagdag pa at makakamit ko na ang gintong balat. Nako, hindi tama. Sige na, Lola. Tingnan mo kung gaano kahusay ang ginawa ko.
Tada! Wow! Ano ang laki? Isang tatlong palapag na burger ay gusto kong subukan agad. Mm. Ang katas nito. Kamangha-mangha. Ngayon, ikaw kaibigan ko. Oh, bumagsak ang lahat. Ano? Sige, dahil may isa pang burger. Mukhang napaka...
Nakakatakam. Subukan natin. Hmm, marmalade at Nutella.
Mahusay, pero ang burger ng chef ang panalo. Binabati kita.
Alam mo, wala na ito doon.
Ngayon gusto ko ng nuggets. Magagawa mo ba yon? Madali lang. Lola, gising na. Tingnan mo. Gusto ni Jennifer ng nuggets. Oh, syempre. Una, kailangan mong maglagay ng kaunting mantika sa kawali. Oh, Lola. Pwede mo ba akong bigyan ng kaunting langis? Salamat. Kakaiba. Bakit hindi ito bumubuhos? Siguro kailangan ng mas malakas na pag-alog. Ay nako. Oops. Mukhang may nangyaring mali. Hay nako. Sino bang gumagawa ng ganyan? Sige, ang mahalaga ay masarap ito. At para laging masarap, nagluluto ako ng may pagmamahal. Ang manok ay kailangang i-marinate. Upang gawin ito, batihin ang itlog, ilubog ang mga piraso ng manok dito, at pagkatapos ay igulong sa mga crackers. Masaling. Ngayon, match mo nang iprito to. Ang sarap talaga. Mmm. At ang bango. Ayaw mo bang subukan, chef? Um, hindi. May gagawin pa ako. Ang mga nugget ko ay magiging napakataas ng klase. Para silang mga piraso ng ginto. At syempre, ang pagpresenta ay isa ring sining. Dapat ito ay kahanga-hanga. Alafano size human say goodbye, balot ko ni. Pwede kang kumuha ng pre-made. Ibalot ko ang nuggets sa keso, and pagkatapos ay gagawa ako ng masarap, masarap na breadcrumbs mula sa Cheetos. Para gawin ito, babatihin ko ng maigi ang pakete. Mag-ingat. Huwag masyadong malakas. Oh, mukhang nagawa na. Tingnan natin. Oo. Magaling! Ngayon, magdagdag tayo ng Cheetos sa nuggets at ilagay ito sa kawali. Ramdam ko na ang kamangha-manghang lasa nito. Ayokong ibigay pa ito sa bata. Halos nakalimutan ko. Aba, anong nuggets ang walang ketchup? Ngayon ito ay perpekto. Oh my gosh, ang astig tingnan! Mga gintong nuggets ba ito? Karaniwang-karaniwan lang ang lasa.
Sige, susubukan ko.
Ang susunod che, umay ko na ko in made, pribay na titripa. Mga pula mahusay.
Hmm, may Cheetos din dito. Ito ang siguradong panalo. Hurra! Nanalo ako! Oh. Nakita mo ba ito? Nakita mo ba ito? Tagumpay! Kaya mo bang gumawa ng pizza? Gusto ko sumali. Walang problema. Hindi ko rin naman ito tatanggihan. Ah, pizza? Kaya kong gawin iyan. Kailangan natin ng tomato paste dito. Maglagay ng konti sa isang piraso at dahan-dahang ikalat gamit ang kutsara. At ngayon ang keso. Mas maraming keso. Mas malasa. And pepperoni. Oh, ayoko sanang makagambala pero... Oh, tingnan mo ang chef na nakahiga. Oh, oh. Hindi lumipad. Huwag kang malungkot. Mahal. Heto, kunin mo ang bagong piraso. Salamat, Lola. Oh, alam ko, walang nakakaboring na tomato paste, kundi isang marshmallow paste. Kukuha ako ng buong kutsara na ganyan. At ngayon, sa pizza, at syempre, Skittles, hindi sila kailanman sobrang dami. Well, halos tapos na ako. Oh, makikita agad ang kamay ng mga hindi propesyonal. Ang aking pizza ay magiging pinakamalusog. Walang nakakaboring na puting masa. Gagawin kong mas kamangha-mangha ito sa pamamagitan ng pagpinta ng itim. Oh, tingnan mo ito. Kaya ko pang mas higit dyan. At ngayon, iginugulong na natin ang base. Ang base ay dapat lagyan ng espesyal na sarsa ng kamatis. Pagkatapos, ang pizza ay magiging kasing sarap ng sa pinakamahusay na Italian ng mga restaurant. Maglalagay ako ng ilang keso sa ibabaw. Mahusay. And tingin worse na more sin hiwan. And sila dagisa, idaragdag ko ang may kasamang shell. Ang pagkaing mataas na sining ay tapos na. Maghanda nang mag-enjoy. Oh, gaano pa kaya katagal ito? Oh, at... Tapos na lahat. Perfecto. Subukan natin ang mga pizza. Bellissimo. Oh, ang sarap. Well, medyo masarap.
Makikita natin.
Ew! Ano yon?
Makikita natin.
Oh, totoo bang mga kalamnan ng mga iyan?
Mukhang kawili-wili.
So, hindi ko, sa binary, Frigas, Palace Rate, King Skittles.
Ah, mas maganda ito tingnan kaysa sa lasa nito.
Oh, pero mukhang normal na normal lang itong pizza.
Hmm? Ang kahanga-hangang lasa.
At ang bango-bango nito.
Ito ang panalo. Binabati kita. Oh, isang nararapat na tagumpay.
Oh, oh, ito'y... Binabati kita, Lola.
Meron.
Mas masarap ang pizza ko. Walang komento. At alin sa mga puta